Wait lang, wait lang. Sandali lang. Sandali, bago kayo kumanta ng happy birthday, isa munang ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. <laughs> Ala.
Di marunong dito.
Ah, di ba dapat nandun ka para marunong. Oh, game. Oh, up. Paano ba?
Happy birthday.
Kasi ganito, si Leo po ay magse-celebrate ng birthday sa Bulacan. Pinauwi niya ako. Sabi ko, hindi, baka hindi ako makauwi. Ang sabi niya, kuya, ganito na lang. Bigay ko na lang yung fifteen thousand ko sa'yo. Bili tayo ng mga ibibigay sa mga kababayan natin sa sityo. Okay, ito nga, binigay niya yung fifteen thousand sa akin. Bumili tayo ng isang malaking baboy. three hundred fifty-six kilos yung binili natin. Almost fifty K po yun. At syempre, dahil po sa ano ni Leo, uh, tulong niya rin ng kapatid ko. At syempre, birthday din ni Darlene. At uh, ang pinaka naging share sa akin ni Darlene kasi, ice cream yummy. Oh, ice cream good. <laughs> Happy birthday kay Darlene sa akin, Leo.
Pagkakanta mo na po namin si Tito Leo ng happy birthday.
Ah, game.
Darlene. Happy birthday to you. Volume, volume.
Ah, game, kuha na. Sino una? Ah, kuha ka na. Oh. Ah, dito. Ah, kuha, kuha. Ah. Ito pa. Yan. Pero dito po sa sityo, meron na sila. Kaya saka yung ibang sityo, sityo Malingling, marami ng ano, kumbaga ito po yung mga natitirang sityo sa mga liblib ng kabundukan naman to. Hmm. Tapos, ay, baka pwede tayong ano, wag munang umuwi. Kasi ayaw nyo bang kumain ng pansit? ten kilos yun ah.
Kumain sila.
Kakain sila? sampung kilo yung pansit natin, oo.
Basta wala tayong kasama kumain.
Oo nga, paano natin kakainin lahat yun?
Hoy!
Nicole, Nicole! Len, kaya na nila yan, Len. Sabihin mo sa lahat ng mga picture lang. Len, kaya na nila yan. Maghugas ka kami ito. Baka di ka makapag-ice cream yamin yan.
Hindi pala mauubos. Paano yung iba, tay? Yung sa Manibukyot, sa sa Baag. Hindi kayang ubusin yan. Wala na, oh.
Bilangan niyo ba? Uy!
Marami pa yan.
Pastor! Uy! Ano?
Marami natira, sobra. Marami pang bibigyan. Hindi pa napupunta yung iba kasi maaga pa. Mm. Ayun, birthday ni Darlene. Happy birthday, Darlene. Ah. Oh, dyan lang lahat. Tapos meron kaming bisita rito. Idol! Ang mga bisita, Liam Farmboy. Tol, anong ano mo? Ha? Rupa Vlogs. Ah, syempre si Idol Liam Farmboy. Kung nakita niyo yung pasalubong sa aming ano, mani. Ah, mani, para sa amin, mani.
Ano po kasi sa amin yun?
Uh, kasi biyakin. <laughs> Pag biyakin, mani, biyakin.
Mani yan, mani. Oh, mani.
Uh, pag <laughs>
Masarap yung maning, ano, yung maning basa.
Di ba pagka binabalatan,
ah, hindi, pagka, pagka ang pili, bukas na, pili yon.
pili.
Pero pag matigas pa yung may, may ano, biyakin. <laughs> Mani. <laughs> Ano ba biyakin? Hindi, ano ba? <laughs> Yun po, ah, masaya lang tayo sa ginagawa natin, nakakatuwa na. Marami naman tayong mga katubong, katutubo na tutulungan. Kasama natin, siyempre sa nakakatulong niya, yung team ko, ng mga taga-Sitio Puti. O, di ba? Saya, ang daming bisita.